Dito tayo ngayon sa Haneda guys, kung saan tayo nakatayo kanina. Nung pumasok tayo kanina ng alas tres ng umaga. So nandito tayo sa harapan ng Haneda. So yun yung Haneda Airport. So may bagyo kasi dito ngayon guys kasi maaga pa. Kami pinauwi ngayon. Alauna na. So yung na-cater namin na aeroplano is nasa mga fourteen. Tapos pinauwi na kami. Aeroplano guys, so nakapark na yung aeroplano guys. Walang flight, cancel yung mga flight, nakapark na yung aeroplano. And even doon sa harap, hindi mata magklaro dito. Walang mga aeroplano masyado guys. Ano, may dumaan na train, monorail. Wow, buti pa yung train. Hindi natakot sa hangin. Lakas ng hangin dito ngayon guys. Uh, so yung, grabe yung hangin dito ngayon guys. Kasi ang lakas ng hangin. Lakas na dito sa may part ng Tokyo. Tokyo talaga. Tokyo. Tokyo Hamamatsu Hachijo. Ito yung part talaga ang lakas. Tapos yung hangin guys. So nag-cancel na yung halos yung mga trains. Marami nang cancel ngayon ng mga trains. Ano pa ba mga cancel ngayon? Mga aeroplano, even Haneda, Narita. Ito Haneda, Narita. Cancel din yung mga flights. Ang wind speed guys is nasa mga one hundred forty-four K P H and wind gust niya is one ninety-eight K P H. So napakalakas ng hangin ngayon guys. Okay? Kaya nga pagtatawid ako dyan mamaya sa tulay, kasama yung bike ko, maglalakad na ako dyan guys. Hindi na ako magbibideo, baka tumapon pa yung cellphone ko. So update lang dito sa Japan. Please pray for us guys. Grabe lakas. Sana hindi tayo tamaan ng bagyo dito guys. So ano, ulan, paparating niya yung ulan.